So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. Ano? So panibago na namang kaalaman, panibago na namang topic at usapin ang ating pag-uusapan ngayong oras na to. Dahil kayo po ay priority ko dito mga kamanok, kayo po palaging aking uunahin, sasagutin. Okay? So mga kamanok, off topic muna tayo. Ano? Off topic muna tayo about do sa inyong mga katanungan. Actually, yung topic natin tungkol pa rin sa pagmamanok, pero hindi muna tayo kukuha ng katanungan sa comment section. Okay? So at this moment of time, ako muna ang pakinggan ninyo, ako muna mag-share ng idea. So ngayon pong pagkakataong ito, actually malapit na po talaga yung breeding season. Okay? Yung iba dyan, nagsiset up na, nag-aayos na ng settings ng kanilang mga gagawin. Okay, sa kanilang breedings. Okay, yung tandang, yung inahin, kanila na po itong ipina-priming, okay, para po pagpasok ng breeding season, madali po nila magawa kung ano man yung mga linyada na kanilang ipiprepared, yung kanilang mga linyadang paparamihin. So at this moment of time, breeding tips muna po ang ating pag-uusapan ngayon. Okay? So bago tayo mag-proceed sa ating mismong topic, gusto ko munang ipakita sa inyo ang isa sa aking baby stags. Okay? Baby stags na na-breed, okay, last season. Okay? So medyo bata pa to. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Okay? So ito po yung ating isang dome. Ito po, ang linyada po nito ay ito po yung Gilmore Dome natin. Okay, Gilmore Dome po nito, Gilmore Dome po ito. At ang nanay niya is Gilmore, ang tatay po niya is yung ating signature dito na bulik. Okay? So yellow feet siya, yellow feet. Then parang ano siya, yellow feather dome. Okay? So ito po, maganda pong manok. Picomb. Pag sinabing picomb, mga kamanok, maliit po yung kanyang palong. Then yung size, maganda rin po mga kamanok. Tapos yung kanyang buntot, babago pa lang pong sumisibol kasi naglugo na po siya ngayon. Okay? So yan po ang ating baby stag. Alright? So maganda po yung katawan. Ito po kasi yung hinahanap ko eh. Pagdating sa breeding, kailangan yung inyong tandang, yung inyong mga inahin, kailangan meron na po talagang potential yung katawan. Kailangan maganda yung katawan, maganda yung tindig, okay? Tapos syempre dapat maganda rin pong manok. Kasi po, sa breeding mga kamanok, kung ano po yung inyong gagamitin na materyales, yun din po ang magiging itsura ng kanilang aanakin. Kung hanggat maaari, 100% po ang inyong magiging selection pagdating sa inyong mga materyales para po yung inyong mga mapuproduce na sisiw na mga ganitong baby stags is maayos na maayos din po mga kamanok. Okay? So ito po yung isa sa ating na-breed this season.
Okay. So, dito kasi nag-uulan pa rin. Actually, nag-uulan pa rin. Yung aking mga manok is lahat po sila ay on molting. Okay? Yung kanila pong mga buntot is naturally nalalaglag na po. Okay? Nalalaglag na po dahil nga po molting season ngayon. Pero pagdating po ng December, so sure po ako na muli pong magbibihis sila ng napakagaganda. Actually, ito po, stress po kasi ito eh. Medyo stress kasi nga po, lugon po siya. Actually, dapat hindi ko ito hinahawakan. Pero syempre, kailangan kong ipakita ito sa inyo. Kailangan ko pong, ika nga, gawing model pagdating sa inyo. Okay? So, yan po mga kamanok. Ano? Ang ating po pag-uusapan ngayon is pagdating sa inyong mga breeding materials. Ang dami kasing nagtatanong, especially yung mga newbie, mga baguhan, pagdating sa pagmamanok. So, meron diyang gustong mag-breed, gustong magparami, kaso may mga katanungan sila na gusto kong liwanagin. Okay? Ano nga ba yung mga dapat tandaan pagdating sa pagbe-breed ng ating mga alaga? Okay? So, unahin ko muna po yung buntot ng inyong mga alagang mga manok. Tandaan nyo sa breeding season, kung kayo is magbe-breed, unang-una nyo titingnan dyan is yung buntot. Kailangan po yung buntot hanggat maaari, dapat maayos po yan. Okay? Hanggat maaari, kailangan kompleto po sila. Okay? Yung haba, yung ganda, kailangan talaga mga kamanok, sundong-sundo po yung kanilang mga balahibo. Huwag po kayong magbe-breed ng ganito. Ganito po yung buntot, hindi po yan po pwede. Pagdating sa inahin, sa tandang, hindi po pwede. Kasi po, hindi pa po sila naturally fertile pagdating sa breeding. Okay? So, hindi pa po prepared yung kanilang sarili pagdating sa breeding. So, meron diyang mga inahin, especially yung mga inahin dyan na talagang nangingitlog na. Kahit pa sabihin natin nangingitlog na, hindi pa rin po natin sila po pwedeng ilagay sa breeding pens. Kahit po sila is ready na for breeding, hindi pa rin po. Kung ang buntot nila ay hindi pa po mga isang dangkal lang haba, hindi pa po ako. Yan po yung sistema ko ah. Hindi pa po ako nagbe-breed ng ganon. Kasi, as my experience mga kamanok, pag po ang buntot ng inyong mga manok ay hindi pa ganon na kaganda or hindi pa ganon kasundo, yung mga itlog na na-produce ninyo, although merong napipisa pa ilan-ilan, pero hindi po ganon kataas. Sayang naman po. Kayo ba, tatanungin ko, kung kayo is makakapagpaitlog ng halimbawa mga 50 pieces na itlog, tapos ang mapipisa lang 10, gusto nyo ba yun mga kamanok?
Sabihin ng iba, okay lang kahit kokonti, basta merong napisa. Sa akin, hindi po pwede kasi iisang gastos, iisang abala, okay, iisang panahon, eh dapat ilagay nyo na po sa mismong oras at panahon ang inyong pagbi-breed para hindi po masayang ang maraming bagay. Okay? So yung iba, kapag ka pinilit ninyo sa breeding, nai-stress, especially yung mga inahin, nai-stress po dyan. Tapos yung iba naman, nagtataka, nagtatanong, bakit daw po ang tagal na pong nasa breeding pen ng kanilang inahin, maayos naman yung katawan, maayos naman yung balahibo, sundo naman, makintab naman. Tapos eh, nakikipag-breed naman siya, ayaw naman mangitlog. So possible mga kamanok, meron pa rin problema sa sistema ng ating mga manok, ng ating mga inahin. So possible sobrang taba ng inahin o possible sobrang payat ng inahin. Okay, hindi po kasi po pwede na payat o hindi naman po pwede na sobrang taba ng ating mga inahin pagdating sa breeding. So anong makakatulong para maging fertile yung ating mga manok? So kung masyadong mataba mga kamanok at hindi nyo po natutuunan ng pansin, wala po kayong time para magpa-workout sa kanila, magpagbigay ng exercises dahil nga may mga trabaho kayo, pwede po kayong maghalo ng fermented Jackie Oats sa kanilang pagkain, sa kanilang breeder pellets. Okay? So napakaganda po ng fermented Jackie Oats kasi po kahit wala po silang workout and exercises, yung katawan nila hindi masyadong matubig eh. Lean muscle po yung kanilang katawan. Kaya po para sa inyong mga alaga dyan na ayaw mangitlog, ang tagal nang nasa breeding pen, almost 3 months na nasa breeding pen, hindi nangingitlog. So possible mataba yung manok. O baka naman kinukulang ng nutrients o ng vitamina kaya naman sobrang payat. Pag naman sobrang payat mga kamanok, eh hindi rin po yan mangingitlog kasi nga po walang pagkukunan ng sustansya yung katawan ng ating mga alaga. So sa tulong ng fermented Jackie Oats mga kamanok, gumaganda ang katawan, bumubulto, lumalaki ng walang halong taba. Ang maganda dito, na ma-maximize yung katawan ng ating mga inahin, ng ating mga tandang without earning fats. Kasi yung fats mga kamanok, masyadong, ano yan eh, masyadong mabigat sa katawan, masyadong matubig sa katawan, hindi po nakakatulong yung excess na fats sa ating mga manok. Unang-una, bumabagal sila. Pangalawa, yun nga, nagkakaproblema sa breeding. Pangatlo, pagdating naman sa pagtotono, hindi nyo makita kung may pag-asa pa ba na maitono ng maayos pagdating sa imbitasyon, di ba? Kaya ang napakaganda dyan mga kamanok pagdating sa breeding, magbigay kayo ng paunti-unting Jackie Oats. Maganda kung fermented. Kasi napakarami ng nutrients, napakarami ng minerals pagdating sa fermentation ng ating Jackie Oats. Okay, kaya ko po lagi itong ipinapaalam sa inyo, pinapaalala. So bakit hindi nyo po subukan? Okay, hanapin nyo po yung pinakamagandang maitutulong nito sa ating mga alaga. Hindi yung Hindi yung kung anong amoy, bakit ayaw kainin. Kasi po pag ganyan ang inyong mga sinasabi sa akin, nangangahulugan lamang na kayo ay mga baguhang magmamanok. Okay, kasi hindi nyo kayang ipa-introduce o ipakilala o i-endorse sa inyong mga manok yung bagong feedings. Although yung iba dyan, 5 taon na sa industriya ng pagmamanok, 10 taon na sa industriya ng pagmamanok, hindi pa rin alam kung papaano ipapa-adapt sa manok yung bagong pagkain para sa kanila. Kaya kung makukuha nyo lang talaga yung benepisyo ng fermented Jackie Oats, matutuwa kayo. Okay? At saka yung mga manok ninyo, hindi ganun kaagad nagkakasakit. Ito nga po mga kamanok eh, pinapatikim ko na kahit papaano ng unti-unting Jackie Oats para sa ganon, yung kanilang katawan ay ika nga ay free from bacteria and virus para hindi po sila tamaan ng sakit. Okay? So, yun lang naman po ang sa akin. Kailangan pagdating sa breeding, kailangan yung mga manok ninyo is ready, maganda yung katawan, maganda yung buntot, maganda yung balahibo, hindi po lugon. Okay, what I mean doon sa maganda ang katawan, kailangan hindi masyadong mataba. Okay? Para po talagang mag-produce ng maayos na mga itlog. Okay, so yun lang mga kamanok sa ngayon. So sa may mga katanungan dyan, next video, pag-usapan natin yung mga katanungan nyo sa comment section. Mag-comment lang po kayo at next video, pag-usapan natin yan. So paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.